Hello mga ka-Frenny! A very hot afternoon everyone! Sa mga Bisaya diha nga nagtan-aw na niya sa Pilipinas and sa lahat ng dako ng daigdig. Kung asa ka man karon nagtan-aw, maayong hapon. So ngayon mga ka-Frenny, ah, ba- dapat maging productive tayo everyday ano. So karon ang akong buhaton para ulit sa ekonomiya mga ka-Frenny. O kasi napansin ko kasi mga ka-Frenny na ako'y mga wrapper dire, mga mga gift wrapper, mga pang birthday, pangkasal, uh, most especially this upcoming Christmas. Ang nangyayari kasi, ang mga tao karon tapuan na mag-wrap ng kanilang mga gift. So, ang ilahang gusto mga ready-made na, mga sudlanan, mga gift bag, ganon. So, akong nahuna-unaan gahapon, actually gahapon, ako na siyang naumpisahan. Nasugdan na nako buhat-buhat. So, yun, nagha, naggawa ko gahapon, oh. Yeah. Yan, mga ka-Frenny. O, di ba? Mm. Dako ni siya. So, ako ring himuon, may small, extra small, may small, medium, at saka large. Depende sa regalo na ilang ibutang. Wa pa ni siya mga holder. So, uh, D I Y ulit tayo sa holder kasi wa may baligya ko diri sa amo ah. Kailangan mo pa siyang orderin. <laughs> Mag-order ka pa sa Shopee. Shout out Shopee. <clears throat> Ano to eh, yung customer ng Shopee. Order dito, order doon, ganun. So, since wala, hindi pa ako naka-order ng holder, mag do, do it yourself na naman ako. May ribbon ako dito. Then, meron naman akong, ang tawag nito, yung pang-embroider. Ah. Oh, basta yun. So, i ano ko na lang, i-crochet ko na lang para magawang ano. So, I have here mm, a bundle of Christmas wrappers. Then, meron din ako dito pang birthday at saka pang wedding wrappers na hindi nabili tungod kay ang ilang gipangita ay mga gift bags. So, bag na daw. Social na ang mga tao karon. So, all we need is Yun. Yung wrapper, then scissor, then mas maganda kung yung double-sided tape. Pero ang aking double-sided tape ay naghingalo na. Nag-order pa <laughs> ako. Wala pa, hindi pa dumating. So, it's Scotch tape is a big help also. So, let's get started mga ka-Frenny. Okay, so, di ba pinakita ko na sa iyo, meron akong nagawang mga maliliit kahapon, di ba? Ito. Ayan. Pang Christmas pa ni siya. Akong giuna ang Christmas tungod kay fast approaching na baya ang Christmas, di ba mga ka-Frenny? So, giuna-una po nako siya. Then this one. Ako na siyang butangan og ribbon. Ganyan. O, di ba? Yan lang yan mga ka-Frenny. With style style pa siya. Hu, hu, hu. Tapos, o, di ba? Kulang na lang dito mga holder. Holder na lang siya mga ka-Frenny. Hmm. Maumao na lang tada ni buhat. Hmm. Ba? So, ayan mga ka-Frenny. Magbuhat sa ko og kuan ka nang naay pang birthday. Kay malay mo. Sige ana, naay biglang maghanap. Parang naadayon tay maihatag. Kasi ang pangkasal kasi mga ka-Frenny, hindi gaano sila nag-aano ng gift bag sa pangkasal. Kasi usually nira-wrap talaga yung mga gift sa pangkasal, di ba? Yung mga birthday lang, mga chika-chika lang siya. So mag-ano tayo ng pang birthday, gift bag ng birthday kasi <laughs> mga tao dire sa amoa. Sus, kay di na ganahan og kuan ba, kinahanglan gyud nga ready na, ipaslak na lang sa sud ng ilang mga regalo kuno. Di para sa atoa amo ang panahon, palit gyud mig wrapper niya, pagandahan sa pag-wrap with matching ribbon, mga ribbon-ribbon nga, lace lace. <laughs> O, di ba? Happy birthday mga ka-Frenny. Hmm. Kailangan talaga madiskarte tayo mga ka-Frenny. Kung unsay pangitaon sa customer, see to it na mahatag nimo next time. Kay kung magsige na siya pangita niya, wa ka, di na na siya mongari sa imong tindahan kay ato na siya sa lain. Wa man na sila kalingaw din niya, mangutana ta, wa man na sila ing ana. No, di na na siya mongari.
O na nga kinahanglan og na sila pangitaon, paningkamutan nato na magkaroon na tayo next time. Para og mobalik sila, ay na ana, na ana ko'y ing-ana, na ana ko'y gift bag diri. O di ba? <laughs> Matik na. Na ako diri paninda nya, ari po sila mo palit og pangregalo nya. Ari na po sila mo palit og pang sulan na sa ilang regalo. Ayan mga ka-frenny. Para sa ekonomiya. Matest yun ning ato ang pagka-creative at saka yung ating skills in arts. Kasi mga ka-frenny, kung wala kang talent sa mga art art, mga ganun, mahirap to gawin sa mga walang alam. Madali lang tingnan. Pero kapag you're not inclined to arts, mga ka-frenny, believe me, hirap. So since naman ako ay inclined ako sa mga whatever arts, konting isang tingin ko lang, yan, ah, ganun. So sa awa naman ng Diyos, binigyan tayo ng, uh, tawag niyan, talent ni Lord. Parang madali nating magawa ang mga bagay-bagay. Mga ganchilyo-ganchilyo mga ka-frenny, marunong din ako niyan. Kaso, lumabo ang mata ko noong araw. Kasi, gusto ko kasi kapag ka may ginawa ako, yung tinatapos ko kaagad. Kaya kahit madilim na, ganchilyo pa rin ang lola. Yung mga ganito mga ka-frenny, yung mga anuhan ng mga baso, ayan, gawa ko yan. Yes.
So we have a finished product mga ka-frenny. Wow, ang ganda ng bag ko. Ayan na siya mga ka-frenny. Kulang na lang niya yung holder. Madali na lang siya gawin. Ready na for birthday gift. Thanks for watching mga ka-frenny. Gagawa pa ako ng marami. <laughs> Mao na ni akong ibaligya, dili na ng wrapper mismo. <laughs> Thanks for watching.